Assalamualaikum everyone! Nandito ako ngayon sa Nesto. Ayan, kung tawagin ay um, market ng Pilipino. Ayan. So may mga iba't ibang mga pagkain paninda dito na made in Philippines. Ayan. <clears throat> Rebisco, may Skyflakes, ayan. O, diba? May mga chips, dingdong. Ayan. Dito po ito sa Saudi Arabia. So, ayan po yung mga pagkain Pilipino dito. Diba? So, marami pa po yan. At nakasiparit po sila. Mga noodles. <clears throat> Ayan, yung galing sa atin. At meron pang pansit. Pansit bihon. Diba? So, ang dami. Ayun yung manghang. At especially itong alamang. Diba? So, mayroon din mga spaghetti. At mga toyo. Ayan. Mm, Mang Tomas. O, diba? Kasi parit ang uh, Filipino market. O, diba? Mga Filipino food. So, ayan, may mga vinegar. O, diba? <clears throat> Ayan, so shout out sa lahat ng nandyan na nanonood. Maraming salamat po. At ako po ay mamimili ng makain dito sa Filipino market. Hindi, sa loob to ng uh, Nesto. O, diba? So, ang dami siya na pwedeng mapagpilian, guys. Dito, dito. Ayan, sobrang dami po, guys. Ayan, so diba? Ayan, alin na kayo guys at mamili na kayo dito. Ayan, yan, yan, inaanyayahan ko kayo. <laughs> Guys, pasensya na ang boses natin ay kagagaling lang sa ubo. So, ayan, guys. Mga mura lang ang mga ano dito. Pilipino. Mga pagkain. Diba? Pilipino.
Hmm. Pati mga ibang <laughs> ibang lahi namimili din dito kasi uh, gusto nila matikman yung mga Filipino food. So, yun lang guys. Maraming salamat. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na po at paki-click po ang button bell para ma-update po kayo sa aking mga bagong video. Yan lang guys. Bye-bye!